I-post ko.
Ah, oh, yan.
Yeah.
Thank you, thank you. Mahina tayo sa computer. <clears throat> Kailangan ng secretary. So, magandang <clears throat> magandang hapon, Pilipinas. At sa mga kapwa ko Pilipino, Pilipina, nasa iba't ibang lugar na mga nagsusubaybay sa mga post ko. <clears throat> Magandang araw, gabi o hapon man. So, andito ako para magpaliwanag doon sa mensahe na nakalaro ko si Tatay Digong na presidente natin. Mensahe ng Diyos yun. Siguro dahil yun sa ano, kaya nabigay ito mensahe na ito dahil din yun sa yung nilive ko na ano, nabanggit ko siya nung live ko nakarang araw tungkol doon sa sinabi ng mga tao at sinabi rin niya, sinabi rin daw din niya na ang hindi magpabaksin eh hulihin at ikulong. Tayo nga sabi ko na ikulong eh <laughs> hindi nga na bigyan ng magandang kulungan ang mga kriminal, eh ito pang hindi nagpabaksin. So nandito yung mensahe ng Diyos na ano, at na alam niyo naman na <clears throat> si President Duterte eh kukumbate doon sa ano, sa mga pare at pastor. So ayun, tinutuligsa din niya ang simbahan. Kaya nga, pero dito yan, yung pag habang nasa lamisa kami, Jesus Christ, namalayan ko na lang na naglaro pala kami ng ni President Duterte ng baraha. Si siya nasa kaliwa at si Jesus Christ nasa kanan. So ang ibig sabihin ng Diyos dito, ito yung ginawa niya na pag puna doon sa ano nga, ano ng mga simbahan. Pero Misa, lamisa ba? Yung mga misa, yun, makuha nyo ba? Madaling ano yun eh, yung sinasabing lamisa, ibig sabihin yung mga misa, ibig sabihin yung simbahan, yung mga pinuna niya tungkol dito sa mga gawain ng mga pare. Yun nga, ano man ang puna ni President Duterte, tuwang-tuwa lang ang tao kasi ano eh, napupuna niya ang itong mga pare. Pero walang mabago sa tao, walang matutunan na tunay na paniniwala na alinsunod sa gusto ng Diyos, basta pinuna lang niya. So, ayun nga, ano man ang puna ni President Duterte, wala pa rin siyang batayan na tama ba ang pagpuna niya. Kasi kailangan pagpuna tayo sa isang bagay o pagsaway, lalo na sa itong tungkol sa paniniwala, dapat may batayan tayo na tama nga ang pagpuna natin o tama ang pagsaway natin doon sa isang tinuturo, lalo na dito tungkol sa paniniwala. So, walang mabago ang tao, walang pagsisisi at walang lubos na paniniwala na mangyari sa isang tao. So, ito yon. Ang kaibahan doon sa akin, yun nga, nung naglaro na kami, inayos niya yung braha niya, hawak niya ang alas, hawak niya ang king, hawak niya ang queen. So, full house yung braha niya. So, ibig sabihin ng Diyos doon, dahil nga powerful siya kasi hawak na niya yung alas, kumbaga siya ang nasa mataas na katungkulan. So, kaya niyang pumuna sa mga ano na yan, mga pari at gawain ng mga pari at pastor. Ito ang ano niya, ng pinuna niya, at simbahan lang talaga yan ng Katoliko. Pero hindi katulad ko na nagpinuna ko na lahat ng simbahan ay sinaway ko at isiniwalat ko na yung lahat na ito ay kasinungalingan at magkaroon ng tao ng lubos na paniniwala, pagbabago at pagsisisi. So, yun yung Ibig sabihin ng Diyos dito na ayun nga, yung dahil nga nasa mataas siyang posisyon, eh magawa niya kung anong gusto niya. Pero wala nga siyang katunayan o katibayan na kailangan masunod ng tao dahil ito yung tamang paniniwala. So, <clears throat> yung baraha na itinaob na inayos na niya, na gusto kong tingnan, tapos hinawakan niya yung kamay ko, o yung braha, tapos natawa ako, na-realize ko na hindi ko na pala dapat tingnan yung braha niya kasi hindi ko pa naayos yung braha ko. Kasi siya yung nagdele, kumbaga sa pusoy, dapat pwede mo tingnan ang braha ng nagdeal kung yung sayo ay naayos na. Pero since hindi naayos, kaya hinawakan niya yung braha niya na hindi ko dapat tingnan. So yun yung ibig sabihin. Yun yung nagsabi ako ng tungkol doon sa vaccine. Yung nakataob yung braha, yung likod ng braha ang nakita ko, tapos yung tingnan, sin. So vaccine, yun yung tungkol doon sa live ko na ayun nga, nasabi nga niya na ikukulong ang tao na sa Pilipinas kung hindi magpa-vaccine. Kasi nga, eh, parang kung ganun ang ano ng gobyerno, eh parang hindi na makatarungan o makatao. Kasi katulad nga niyan, eh maraming mga nangyaring side effect na nasabi nating na nagkaroon ng problema, ang iba nangamatay dahil sa nakareceive ng ano na yan. So hayaan na lang ang tao na ano, mamili. Malaya ang tao mamili dapat na anong gusto nila, kung magbabaksin ba o hindi. Kasi karapatan ng isang tao yan eh. So hindi natin pwedeng pilitin isang tao. Katulad nga ng pinapa ano nila, kung totoo yan na nandyan naman din talagang hindi sa Itong ginagawa ng tao ngayon na natatakot na. Kaya nga ang Diyos nagpaalala na sa atin eh, kasi sobra na tayo kasama. Sabi nga ng Diyos na Diyos lang ang kakampi ng tao ngayon. Kaya ito nga, ang tao hawak na sa liig. Tulad ng ginawa din ng simbahan ng mga membro o tao ay hinahawakan na nila sa liig. Kaya wala nang magawa ang tao. Takot na na umalis doon sa simbahan kasi ang dami na nilang pinapasunod. Na kesyo, pag hindi kayo nag simba, hindi misahan ang patay ninyo. Kung hindi kayo nagpakasal, hindi binyagan ng anak niyo. Mga tipong ganon. Tulad ngayon, no, bago na naman ng pakulo nila ng mga simbahan. Hindi kayo pwede magdala ng kandila galing sa labas. Kailangan galing sa kanila dahil may basbas na daw. So, ang kandilang mabili ninyo sa labas na $5, doon sa kanila 5 pesos, doon sa kanila 40 pesos. So ito yung ginawa ng simbahan ngayon na nakakalungkot na grabe ang mga pakulo para lang sila kumita. Pero ito nga ngayon, nagugutom na ang simbahan, nagugutom na ang mga pare ngayon. So ito yung, yun nga, naisip ko na natalo na ako dahil wala nang makatalo doon sa full house, full alas, at saka full king, yung baraha. Kung hindi ka special. So hindi ko iniisip yung special ako. Ang alam ko lang, talo na ako kasi nandoon na ang mabilis siya nag-ayos sa baraha na. So iniisip ko, full house alas siya, full house king. Yun yung naisip ko. So hindi ko naayusin yung baraha ko. Tapos ngayon, sabi ni Jesus Christ, tingnan mo ang baraha mo. So yung tiningnan ko, pagtihaya ko sa baraha, yun yung nakita ko maliliit ang baraha ko. So alam ko, matatalo na ako. So ngayon, ang sabi ni Jesus Christ, tingnan mo mabuti ang baraha mo. So tiningnan ko, Kwadro sa 4, kwadro 3 pala ako. So special. So special lang ang makatalo doon sa ano na yon, full house, full house. So nung nakita ni Duterte nga, sabi niya, "Ops, patay tayo dyan." So ibig sabihin, talo siya sa ano. So ibig sabihin, kung i-apply natin dito sa ginagawa ko, kung tapatan kami dalawa, pagpuna ni Duterte at sa pagpuna ko doon sa simbahan, eh walang patunay si Duterte kasi nagpuna lang siya na tungkol sa gawain. Ang sa akin naman, pinuna ako para may mabago ang tao at mapagsisi at magkaroon ng lubos na paniniwala at ang mga patunay <clears throat> nandito dahil yun nga ang nasa tabi ko, ang backup ko, ang Diyos na ayun nga, kailangan niyang magkaroon ng tao ng pagbabago sa pamamagitan ng pagpamulat doon sa maling natutunan ng tao. Hindi lang sa pagpuna ng gawain ng mga pare. Kung hindi, kailangan punahin ang maling turo na pinamulat nila sa mga tao. Kaya ang backup ng Diyos, ito yung kwadro. Ito yung special na hindi basta-basta na magawa ng tao. Ito yung dapat na malaman ng tao na itong mga backup na pagpatunay na tunay nga akong ginamit ng Diyos na naghahatid ng mga balita ng Diyos para sa ang tao magkaroon ng tamang paniniwala at pagbabago at pagsisisi. Yun yung nilalaman ng mensaheng ito na kung marinig ninyo, laging si Duterte laging inaatake ng simbahan kasi wala siyang patunay at walang hindi siya pinag-utusan ng Diyos. Iba naman yung sa akin, kaya nga ako hindi maatake ng mga pare na yan at mga pastor na yan kasi nga kung magharap-harapan kami ng mga pare at mga pastor, meron akong patunay na totoo nga akong ginamit. So pag na malaman ng buong sangkatauhan na ako nga ay tunay, dahil pag nagharap-harapan ng mga pare at pastor, tiyak meron ng media na makikialam, eh tiyak ang mga tao ay mawala na sa simbahan. Kaya itong ginawa ng mga media ngayon, ang mga pare, binabayaran nila ang mga media para hindi isiwalat itong isiniwalat ko. Kaya gumagapang sila. Alam ko naman talaga, kasi nasa mensahe ng Diyos lahat yan, na hindi nila kayang isuko ang kanilang sarili para magkaroon sila ng ang mga tao, magkaroon ng tamang paniniwala. Kasi nga, ang mga taong ito ay hindi na ito naniwala ng Diyos. Ang Diyos sa kanila, pera. Yung tumawa si Duterte, yung sabi niya full house siya, tapos sabi ni Duterte, 10 ako dyan, sa'yo Narciso. Ibig sabihin niya, tapos tumawa siya, ibig sabihin niya doon, yung pagsabi niya ng ikulong niya ang tao pag hindi nagpabaksin, biro lang yon, hindi yon totoo. Biro niyang ano yon, biro lang niya ano yun na, ayun nga kasi pinuna ko ngayon. So biro lang yun na salita niya at hindi naman talaga mangyari yon kasi nga hindi naman ang tao na to, mga tao na to, hindi naman to kriminal para ikulong, hindi lang nagpabaksin. So yun yung biro lang ni President Duterte yun, na ikulong ang tao. Pero ang tao kasi siniseryoso nila. Ang dami ng mga reklamo na sabi nga ay dito siya, kung tatakbo siya uli sa presidente, dito siya matalo kasi dahil nga dito sa issue na sinabi niya na ikukulong daw. Pero sabi ng Diyos sa mensahe, hindi naman mangyari yon dahil yun nga, hindi naman kriminal yung mga tao na to para ikulong. Kung isipin na ng tao, malinaw naman na hindi totoo. So, mahulog yan sa biro lang ng presidente. Alam niyo naman si presidente, pag nagbiro yan, seryoso. Kaya sineryoso din ng mga tao. So, ito yung ano na yon, nilalaman nun. Tapos, Quadro Alas, so Quadro Tres ako. So, yun yung pinaliwanag ko. Tapos, ayun.
Magandang mensahe yon na kahit naman sa panaginip o nakalaro ko si <laughs> President Duterte sa Pusoy, kasi Pusoy nga ang nandito sa senaryo. So, yung QUADRO TRES na yan at saka yung alas, siyempre, malinaw naman yun na nasa mataas na tungkulin si Duterte at saka itong kumpara sa akin na ultimo lang ako. So, ako ang pinakamababa kumbaga sa numero kasi ultimo lang ako na tao. Pero kahit ultimo ako, hindi ako basta-basta na pagtapatan, hindi ako basta-basta na talunin dahil hawak ko yung alas. Ito yung mga nagagawa ko na back up ng Diyos na patunay na ginamit ako ng Diyos at magkaroon ng tao ng komparison at magkaroon ng pagbabago, tamang paniniwala natin sa Diyos. Kaya malinaw naman doon sa mensahe na ayun nga, malinaw naman na meron akong backup. Kaya maraming salamat sa mga nakikinig at nag-abang. Pinaliwanag ko lang sa inyo kung ano yung mensahe. So, magandang hapon and God bless sa lahat. So, pagkikita natin muli.